Hi guys! So after ng pagpunta natin doon sa ano sa kina Ma'am Gigi, dito naman tayo kina Diva kasi nag-update ito ano yung mga preparation niya kasi bukas mag-fiesta na sa kanila, Happy Fiesta Senior San Pedro.
Ah, Pedro din.
<laughs> Ayun oh, oh, mga banderita sa kanilang lugar. Papunta doon, papunta sa chapel. This is their chapel. Dito kami nagsisimba talaga ni Brenda noon. Nag-attend ng mga novena, ng mga ganito, mga ganyan. Pak, hala, ah, ano? <laughs> Just same. <laughs> Sa Ivy, ano, pak, yan. So, <laughs> ay, Judy Abbas. Yan, mga ganito. So, let's go to Diva's house. Dito ito din magbubungad ang inyong magandang gate na very ready na. At meron tayo kanilang, ayan, ang bahay ni Ivy. Hi, te! Mga ugangan ni Ivy. Ama sila Ivy Nas Farm? Ay, oo, nagkwento itong nag-post ito. Ama itong bata, naggidagan man. Huy!
Naghilom to siya na. Hello.
Hi!
Hello.
Hi! Ano, nag-smile na siya sa amo. Ayan. So, rest si Bibi. Dito, dito tayo sa kanila.
Actually, dito sa bahay nila, yung tatay nila ay managatay, di ba? Kumukuha ng isda. Pero yung anak niya, bumubuhay ng mga isda.
<laughs> Doon lang yung sila. Oo nga, binibenta mga ganito. Pero papunta dito, oh, di ba? Naman ito yung marag buhaya din. Ay, dara, oh. Ay, marag buhaya. Lagi. <laughs> Marag buhaya. Tara yung simod guys, yung marag buhaya. Awat ano, ah, please comment lang kung anong name ng fish na to. Ala, dalawa din sila. Isa naman to sila ganina. Ay, sa una.
Arwana mo na siya.
Arwana din sila. So this is for mga they can sense bad persons, di ba? Bad people.
Ah, alligator
Fish. Ah, talaga?
Alligator.
Alligator fish siya ha, kay na ha, sa man uy. Ginoo. <laughs>
Grabe. Oyong.
Yan, so dito na may mga goldfish. Amo to gikuha ni Brenda gipang kuan lang niya.
Kana.
Kani?
Oh, boy.
Yang gipang kay. Hindi mo na magsimi kuan pool ang kuan. Yan, kanya mga fresh fresh hero. Daga na kaayo. Nado ko i-surprise atong bata na mo sa kuan. Gusto kay siya fish. Magpalit ako dani kay. Baligya man ni Justin.
Baliyan
Kahit dalawa lang. Ah, magpalit kay Just ugma.
Ano siya pantat nga color stripe.
Oo, naa siya. Ay, ala, Ginoo ko.
Painter.
<laughs> Oyong, na si Oyong dani ha. Hi, Oyong. Si janitor fish. Ah,
Oh my God, they have ano naman si Uncle di ay.
<laughs> Sama kita natulog mo di sa angko.
Sorry
Tulog mo di sa tatay.
<laughs> Nani sila ko ano? Raby.
Oo, nalila ulit ganda ha. Ingon kini ko ano sa tong isa ka kuan animals. Dili snake. Ala.
Hi. Uy, dali naman sila mga anak, just. Babae na lalaki? Na, dali na na magkuan. Asa man tatong friend eh?
Ito na.
Yes.
Ito na talaga.
Ah.
Kanilang house.
Hello, ay,
Aesthetic house na sila. Hindi sila normal house na house.
<laughs>
Aesthetic na house.
Ah, hindi na yung mga normal na ano natin, mga nasanayan. This is static.
They have the plant decor na interior, pero hindi siya ano ha, hindi siya totoo.
Yes.
Fake po.
Buang, mga bali na.
For design and Yeah.
Mga bali na ba? So, meron sila igana day. Ang kung tinuod ba day?
Ito naman isang panel siya eh.
Ah, panels. Maro yung sa imo. Kay kato ila ABC ba to eh?
Panel board.
PVC. PVC man to ila bakang.
Kani PVC na ni siya.
Ay, pero panel board ang
Panel board niya ang pangalan. Kato siya panel kuan.
Square.
Square.
Lo, ganda na talaga, pang mayaman naman sila, diva. Ay, Ginoo ko.
Ah, ang yaman na nila. Kinuha na nila. Kinuha na nila yung mga ano ni Bakang dito. Yung mga ganon-ganon.
Ah, oo.
Kinuha nila para aesthetic. Once aesthetic, walang masyado. ano, plain siya dapat.
Plain dapat, yes. Walang mga Walang mga masyado accessories and everything.
Ito dapat wala to. Yan.
<laughs> So, pwede birth certificate ba na?
Sige. Yeah.
Yeah.
So dito naman tayo, ang kanilang kusina.
Dito muna tayo sa ano, dining.
Ah,
Oh, ganda ng dining nila.
Yes. Buti pa yung upuan may sanina t-shirt.
Sa Ah, ah. Hello, oh, may shirt pala, oh, ganda. But yeah, the placemat, sada kay.
Placemat is not according to the table.
It's according to
Kasi meron siyang ganito. Dapat wala to para ma-emphasize to siya.
Correct. Pero maganda naman tingnan.
So, for me, it's -4.
5 <laughs> Charot na lang. Wow. Uy, pero ang cortina ba yet? Pa sila sa ang cortina.
Yes, this, ang cortina is nabili niya sa ano shop. And this is 9 feet na cortina.
<laughs>
Pero pumunta siya sa bahay kasi ano niya, pinatahi niya.
<laughs> Mo ba di ay?
Yes, kasi mataas.
Ah, oo.
Oo. Actually, ito, Oo.
Ay, okay na siya. Fit na siya sa ano sa floor.
Yes, sa floor.
So, telephones.
So, pinatahi niya sa bahay kasi mataas na daw.
Yes. And mga telephones and everything. Pack! Oh, di ba?
Ang ganda ng ano, ang ganda ng color combination.
Cars. Pagkakagawa. Yes, FM. Yeah.
At ito naman, I don't know kung bakit ito andito. Ay!
Hindi ko matanduay. Diyan talaga yung lechon.
Ari dyan sa kuan. Ah, this is serving spot.
Ah, dyan mga lechon, mga kakanin.
Dito nakalagay yung mga pagkain daw.
Kasi mostly dito naman nakahalira din mga pagkain, mga dishes different, mga kuan. So, porta niya itong kwarto. Sabi niya, mayaman yung kwarto. Pang Barreto family daw.
Ikaw na sad. Ano man na?
<laughs>
Ikaw na sad ang magchika. So, <laughs>
Let's have an update and tour sa kanyang room. Ano yun?
Ah.
Isa sa mga pinakamagandang room ang bahay sa Social Privacy Diva talaga.
Oo.
And, ah, late.
Ay, Late.
Late ka pa. Yes!
Kala ko hindi nakabayad ng kuryente.
Ayan. It's color pink, alam niyo naman. And wow, it's fit sa kanyang bedsheet, the color white na ano sa Wall.
Pink.
Yan, sa pink. And dito nag-gamer siya. Sa lahat po hindi nakakaalam, talagang may sideline si Diva.
Yes.
Gamer po siya. Ang kanyang screen name ay Small Legs.
Show me your tits.
<laughs> Kung may small loud eh, may small legs. <laughs> Nag-gamer siya. And ang kanyang vanity mirror. Yan, pang ano, pang beautify. Ito, nasaksihan ko talaga pag balyo niya sa Cebu. Na bindatahan talaga to, itong dalawang to. To Santo Niño. But yeah, si Diva sa una. Sa kanyang panaginip. <laughs> Yan ang kanyang study area. Nag-study, ano, nag-study siya noon.
Bayot, oh.
Ngayon, sa school. Ngayon, ang study niya is Bible kasi iba na ang kanyang Religion.
Relihiyon.
<laughs> Charot lang.
Balata.
Ayan. So, ang kanyang mga books, alam niyo naman na she loves reading. So, may mga different books siya. Ito talaga ang kanyang favorite, the all-time favorite and inspiration si Regine Mercado. <laughs> Charot lang. Regine Velasquez. Ayan. And Pat. Ito si Pia Wurtzbach. Ang ganda ni Pia dito. Ayan. And meron siyang Britney Spears, no? Pero sa farm, Bruno Mars. Si Bruno talaga si Britney. Ayan. So, ready na mga shoes and everything. Talagang ano no, well arranged and well organized. So, let's go to their kitchen, the most favorite.
Bayot! Oy, wala ni mo nakita ang ilang ang PVC door.
Ay, ano, ay, Hala! Hala! Bye, cat! Wala siya kuan sa floor sa CR.
Oo.
Pero maganda siya. Let's go to their kitchen. Ayan.
Kitchen!
Hala! Tsaka talaga yung outfit!
Uy, bukas pang fiesta.
Ah!
Tsaka yung outfit kay pang ana, pang kuan.
Oo. Pak!
Hala pa ko ante sa mga kuan. So bukas guys, expected na may
Spaghetti at salad kasi yan yung... Ah, sa church din, ah?
Wala kaming salad. Ano lang.
Sa simbahan. Dahil sa church to, sa simbahan kami diretso bukas. Kasi ito talaga yung target namin, spaghetti at
Isa nagkabisi. Isa man nagkabisi. Sana, oy.
Gusto niya naman na lagi.
Sana.
Anihan ang yellow color.
Ah.
Etom.
Hello.
Ada.
Yeah, gusto siya dito.
Ah.
Iba talaga ang isang Kris Aquino.
Oo.
So bukas, dalawang lechon. We also have eight <laughs> dishes.
Uy.
May 8 dishes po tayo bukas. So, expected na dito mga bakla mabubusog na naman.
Oo.
Ano ba bukas? Ah, panood to? Ah, dinner. Ah, okay. So fit. Kasi si Mami May magpapa-lunch sa farm.
Pa-lunch.
Kasi birthday ng Chorba. Happy row, ana. So, lunch, after lunch, dito tayo diretso sa 26. Yan. So, mamaya pupunta si Brenda sa Puerto kay mag-judge. Miss Puerto, hindi niya. Hindi, I remember sa una no, after din kay mamista ba dito, no?
Sa Pearl lang.
Kamusta naman dito?
Abot lang.
Dapat siya po yung ikuan dito? Balay?
Girlfriend ba man sila Pearl?
Ah, okay.
Isa ba nagkabisi sa?
Oh, busy siya sa mga Organize na.
Sa yung pantry.
Hala! Pili na ako kinay kuan. Mango float. Kinay
Yung kanilang pantry.
Ah, kay Ivy nga ano.
Oo.
Ito sila pagkaya.
Siyempre, meron silang uulamin mamaya.
Yeah!
Lang, meow.
Hi!
<laughs> So?
So yun na. So, excited bukas. Ay, meron palang ano, bukas, biscuit. O man, ako yapon magkwante.
Ikaw raw host. Tricky daw yung budget mo.
Ayun, isip ako. Di ko na ako mag-lipstick ay din ko.
Gamay lang daw kuno yung imo ha.
1K daw.
Ah, sige, pang shot na natin. <laughs> Mga Japon. Sa, Miss, ah, dito Japon nga area?
Ah, diha nagyapon.
Ano kay Arjun bang, huy, gi, chatan ka nila nga mag-judge. So, wala man.
Ako man tato kami Lyra, di ko kay basig kang gana.
Wala sila ira.
Na siya, judge.
Ah, lagi sila lang.
Ang mga taga diri siguro kakay siguro gikuha na.
Wow. So yun na yun. So, excited tomorrow. Happy Fiesta 2025, Senior San
Pedro.
Pedro.
Pedro. Yeah.